Ah! Ah! Yo, hello, what's up mga kausno? It's me, Juban David Official here. Ayan, so nandito tayo ngayon para magpasaya na naman ang aking mga team production. At syempre, sobra-sobra na yung effort na to. <laughs> So may gagawin kami ngayon. Ito yung tinatawag na Squid Game low budget. Ayan na. Ayan, para mga lapida. <laughs> Ayan, syempre, yung supportorero. <laughs> Ayun. Ay, isakay naman dyan bago mamatay. Hey! Pagod na yung supportorero ko. <laughs> Ayan. So pagkatapos mo gawin niya, papaulit ko ulit sa'yo, ha? <laughs> Ayan. Tangina, pagod na pagod siya, sabi niya kanina. Tangina, di ko na ata kaya. Pagod na ako, ha. Tangina, itsura niya kanina, gwapong-gwapo. Tangina, natapos niya lahat dyan. Boy pa, bulok na. <laughs> Ayan guys, no. So ngayon, tatawagin natin yung mga miyembro ko. Pero, Idol! Okay na? Oh, di na makasagot, di ba? <laughs> Hindi na makasagot eh. Para nalukot na champoy. <laughs> Ah, ito, ito, ito. Halika dito, Idol. Ayan po. Ito yung pinakagwapo kong tropa. Ato, taga ano talaga to, taga Olongapo. Gwapong-gwapo to. Medyo may lahi ng konti. Medyo mestizo to eh. Ito, Idol, halika muna rito, Idol. Eh, isang hi ka na muna. Oh, di ba? Di ba, ako, yun na. Ayan. So ito guys, mestizo talaga to. Talagang parang itsura niya parang apam. Ayan. Kasi ang tatay niya parang apam ata tas sa nanay. Kasi syempre alam niyo na, na-stress yung apam nakapag-asawa ng Pilipino. <laughs> Ito yung kinalabasan. <laughs> Ayan. Ayan. So ngayon, tatawagin natin ang ating mga team. Let's go! Ay, ito na! <laughs> So ngayon, kasama na natin ang ating mga team! Ready, ready, ready! Let's go, let's go! Ready nga! At saka, ito pa ang <laughs> para maging masaya na na sobra. May alam ba kayo sa price? Wala. Wala, wala. Kasi ang price nito, 5,000! Dahil masasaya kayo, gagawin ko ng 20,000! <laughs> So ready na? So ano pa hinihintay nyo guys? Let's go! Ready? Ready? Sino una? Tangina mo, galingan mo! Dalawang mata nito magkabila eh. Okay. Let's go ha, let's go. Ay! Wow! Wow! Wow!
Ah! Ah! Nagkamali. Dali, nagkamali. Exit. Sino na? Bombay! Let's go! Ay! Gagi. Ay! Ayan na. Okay. Okay. Next! Next! Sino? Okay. Oy! Tangina. Oy! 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 Nice! Nice! Kinakabahan! <laughs> Hey! Hey! Ay, ay, ay. Oy! Aha! Aha! Ang galing ah! Ah, aha! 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 Ayan na! Ayan na! <laughs> Hey! Hey! <laughs> Ah, Joel. Oy! Oy! Nice! Oy! <laughs> Oy! Oy! Eto na! Eto na! Oh! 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 <laughs> Oh. Oy! Nice! Nice! Eto, gagi. Oh! Dali! Ay! Ang galing ah! Cheer, cheer, cheer! Oh. Ay! Tangina! Alright! Si Tado! Ay! Hey! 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 Wow! Tangina, galing. Galing. Uy! Uy! Oh, tangina. Ayan na. Uy! Eto na! Eto na! Eto na! <laughs> Uy! Tangina. Oo, gagi. Gagi. Oh. Oh.
Wow! Galingan mo, Leng! Tangina! Oy! Uy! Uy! Ay, ay. Oh. Ayan na, kanina! Asan yung kanina dyan? Ayan na, tangina, gadali, galingan mo. Gagi. Uy! Ayan na, dali, galingan mo. Galingan mo. Galingan mo. Oh. Galingan mo. Ayan na. Tabi ka dyan, Weng. Go! Para may thrill, tatalino ang tao. Game! Oh. Go, Ling! Galingan mo, Ling. Oh! Nice! Okay! Alright! Oh, stop. Oh, wag po kayo maingay. Ayan. Ayan na. Hindi lahat na nakikita, totoo. Ayan na. Ayan na, oh. Ayan na. Ayan na. Leng, galingan mo. Ang tambok dyan! Ang tambok dyan! Ayan na! Ah! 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 Shit! Ano? Pero masaya! Ah, pero masaya! Walang nanalo. Walang nanalo. Sayang kasi ito, buntis kasi. Baka mamaya pag susang bigla mo yung anak nandun na. Kaya, let's go, guys!